Oh, kuhaan na ninyo inyong mga picture diri ng pilit. Kay amo ani ana ni amo oh. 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 Tapos ang ikaduha. Oh. Ang giganahan ako giganahan sa kong naong ani, ang akong giganahan kinsa?
Carlo, cute.
<laughs> Iyan na, unsa among giluto nga sudan. Plastic man niya ako ang kuan ay ilisa na to. Miswa. Miswa. Diskarte tag sudan para mabuhay. Char! Kining dagko nga puti kay ano na siya, sibuyas, bombay kanang dagko bitaw kaayo. Tapos gibutangan ako og oyster. Syempre ilunod na nato ang itlog. 5 ka buok. Ingon akong apo, di daw siya gusto og itlog. Ay, nanganong naay silupin. Naapil ang silupin. Silupin sa miswa. Ingon akong apo nga dili daw siya gusto sa sudan nga itlog nga sabawan. Wa man ko nagsulti nga pugaon ang itlog. Tibuok man. Ayan. Oh, para maiba naman. Lami gud siya ay. Akong gitilawan, lami siya nga sabaw. Hindi nakakaumay. Syempre, lagyan na natin ng pichay. Sa totoo lang, oy, sa YouTube ra pud nako ni gisundo, guys, oy. Kana ganing maglisod mo unsay sudanon, tan-aw ra gud mo sa YouTube, pili-pili mo ba kanang affordable nga sudan. Kanang makaya ra nato pres ani ang itlog dagko man ni. Tag 11 ang isa. Oh, di ba? Isang buka lang ni luto na. Ayan na, nagkulo-kulo na. Tama na ni. Tama na ni siya nga nagkulo-kulo kay ngano. Okay, tama na ni nga nagkulo-kulo. Mangaon ta ninyo. Hawa Ming, hawa Ming. Ay, si Miming ay. Akong sudan oh. Itlog. Ibutangan og pitsay og miswa. Tapos bulad.
Lami ang bulad nga haul-haul or goodbye head. Kani man gud nga bulad kay kuan. Lapu-lapu hinatag sa ako ba. Akong giprito na hinayak magkuan eh. Bagong palit man gud ang gasol. Mga pagod. Kain.
Good morning. 4:45. Cha. Hi guys. Mga pita. Katugon pa kayo ko. Sao nakamata naman ko. Alas 4 pa lang nakamata na ko na. Dugay kay ko nakatulog. Ang nagkaedad na ta ba kay kuwang-kuwang ato ang tulog. Kana ganing sayota. Sayota mo kuan man gihapon ko matug ko kay mata man gihapon tano kay <laughs> magdigamo. Tapos naghimo pag assignment. Hapit na alas 5. Mga pita. Nagmata na ako ang apo pero napa sa kwarto. Lahi pud ni siya magmata kay pasigahon tanan suga. Banyo sa kwarto basta pangitas gawas. Mugawas unta ko kay mopalit na ko sudan. Kanang pang morning nga sudan ba, soriso. Wa man mi stock. Wala mi stock ana. Man moadto kog tindahan, ngit-ngit pa man. Nag-ulan man gud. Nag-ulan di ay. Taligsik, taligsik ba po? Good morning, guys.
Gigo. Ulan man. Mana jacket. Oh, pagtan-aw, naay mga kuan.
Tae. Tamok na ko tae.
Dili oy.
Ang baon. Baon.
Ulan guys, Tuesday. Tapos oh. Naanay balon diya sa ano, Water taps. Water taps.
Oh, what the tops.
Hindi na mag-vlog ron kay Martes na ron.